Hi guys, this is Chanyo M at nandito tayo ngayon sa loob ng Cessna 152 sa Microsoft Flight Simulator para pag-aralan kung paano kinokontrol ang eroplano. Gagamitin din natin ang Airbus 320 at Boeing 777 para sa pagpapaliwanag. Mayroong primary flight controls at secondary flight controls, pero sa video na ito, pag-uusapan lamang natin ang primary flight controls. Simulan natin sa ailerons. Kung mapapansin nyo, ang trailing edge ng pakpak ng eroplano natin ngayon ay gumagalaw. Ito ang tinatawag na ailerons. Ginagamit ito para mag-bank or mag-roll ang eroplano. Ito ay mga control wheels or yoke. Ito ang ginagamit para kontrolin ang ailerons. Kung saan direction ito pipihitin ay doon magro-roll or bank ang eroplano. Ito ang Boeing 777. Ang pag-bank or roll na ito ay epekto ng pagkontrol ng ailerons. Ito namang gumagalaw na nasa baba ng buntot ng eroplano sa horizontal stabilizer ay tinatawag na elevator. Ginagamit ito para kontrolin ang pitch ng eroplano para mag-nose up or nose down. Tinutulak or hinihila ang yoke para kontrolin ang elevator. Pag tinulak ay magno-nose down ang eroplano at pag naman hinila ay magno-nose up. Although exaggerated, ito ang tinatawag na nose up at ito naman ang nose down. Ito naman gumagalaw sa taas ng buntot ng eroplano sa likod ng vertical stabilizer ay ang tinatawag na rudder. Ginagamit ito para kontrolin ang pagyo ng eroplano. Ginagamit ang rudder pedals para kontrolin ang pagyo ng eroplano. Itutulak kung saang direksyon mo gusto magyo ang eroplano. Ang mga pedals ay ginagamit din para lumiko ang eroplano habang nasa ground. At ginagamit din ito para sa brakes.
Itutulak ng paa kung saang direksyon mo gusto mag-yaw ang eroplano o kung saan ito liliko kung ang eroplano ay nasa ground. Ang pagdiin naman ng tapak sa harap ng mga pedals ay para sa brakes. Ito ang tinatawag na yaw. Ang paggamit ng rudder ay kadalasang kasabay ng paggamit ng ailerons. Ito ang Airbus A320. Kung mapapansin nyo, nandito pa rin ang ailerons, ang elevator, at ang rudder. Pero since Airbus ito, ang ginagamit dito ay side stick imbis na yoke. Kanan kaliwa para sa pagbank at paharap patalikod para naman sa pag-nose down at pag-nose up. Nandito pa rin ang mga rudder pedals para sa pag-yaw at para sa brakes. At yan po ang ating tatlong primary flight controls. Thank you so much for watching this video. Sana may na-share ako sa inyo. Comment lang kayo kung may questions. Thank you.